Hello po guys! Eh, nagbabalik po tayo sa ating panibagong video. Eh, today's video, pupunta po tayo sa mansion ng mga friends ko. Eh, so today's, today's video, ako lang po mag-isa. Huwag na natin patagalin to guys. Eh, ituturo ko sa inyo, I mean, aanin na ako sa mapa kung saan tayo pupunta guys. Napakalayo na pa. Ito po yung mansion na sinasabi ko. Dito po tayo pupunta today. Ayan. Naglag guys. Wait lang po. Mic check. Mic check. Oh no, naglag. Yun, yun guys, na ano ko na. E tara na guys, pupunta na tayo sa mansion. Eh, dito, nakikita nyo yung orange doon guys. Tignan nyo yung mapa, makikita nyo yung orange. Doon po tayo pupunta. Eh, today's video, eh, ngayon malayo kasi yun. Eh, pag nakita, pag, pag part two guys, makikita nyo yun. Yung mga kaibigan ko guys, promise. Basta mag-like and subscribe lang kayo guys. Lalo na si Micaela, at lalo na si Yuan, Audrey. Makikita nyo yung mga friends ko. Hindi lang basta-basta Minecraft yung nilalaro ko guys. Pati na rin car parking multiplayer. Kasi napakaganda nito, napakaangas ng mga graphics nito. Oo nga pala guys, pinagas ko muna. Nawalan ako ng gas. Kaya tara na guys. Ano ba yan? Nawalan pa ako ng gas. Pasensya na po kayo guys. Tara na. Pupunta na tayo. Eh, bilisan ko muna guys para baka naiinip na kayo eh. Sige, ito na. Hintay lang po kayo guys ha. Eh, pagka... Uy, muntik na ako na ano dun. Eh, pagka alam ko, meron na daw, nag-install na daw si Yuan ng ganito. Pero si Micaela, hindi pa siya. Kasi, yung phone niya ay Vivo, ako ay Tecno. Ito pala, hindi lang, hindi lang nilalaro ko Roblox, di lang nilalaro ko Minecraft, pati na rin C P M, Car Parking Multiplayer na rin guys. Ito, malapit na ata tayo guys. Hmm, mali, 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 mali. Oh no. Kailangan tayo balik guys, balik.
Mali. <laughs> Pasensya na kayo guys. Ito, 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 dito pala tayo guys. Oh no! Ano ba yan? Papagawa ko mamaya. Oh no, sira. Ano ba yan? Biyaan nyo na guys. Papagawa ko na lang sa, ano, kay Brad ko, kay Tol ko. Ayan. Pupunta na siguro tayo guys. Di ko alam. Saan na ba tayo? Ano ba yan? Dito lang pala tayo. Tara na. Ano ba yan? Mala malayo pa ata. Biyain nyo na guys. Hmm. Sorry guys kung naglalag yung cellphone ko. Pagpasensyahan nyo na. Ano ba yan? Dap Ang lamig naman dito. Hmm, kiniganaw ako. Straight line lang tayo tapos tiko. And nandito na tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Napakaganya, napakaganda niyan. Five. Hindi ko alam, five million ata. Ayan. Ayan yung sinasabi ko guys. Napakaganda nito. Eh, kung napapansin nyo, kalbo ako. <laughs> Papasensya nyo na guys. Eh, ito. Eh, ganda nito, Brad. Oh. Oh my. Hindi po, hindi po ako nakabay ng ganito kasi sobrang laki nitong house na to kaya hindi pa ako nakakabay ng ganyan. Pero susunod, siguro bibilin ko na yan guys. Ayun lang guys. Kapag, kapag nandyan na yung mga friends ko, siguro meron ng ganyan yung mga friends ko. Sige guys, babush!